PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Camalaniugan sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Camalaniugan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay sampu. Ang tipan sa Panginoon hindi nila sinusunod, hindi sila lumalakad ng ayon sa mga utos. Ang tipan sa Panginoon, hindi nila sinusunod, hindi sila lumalakad ng ayon sa mga utos. Ang tipan sa Panginoon, hindi nila sinusunod, hindi sila lumalakad ng ayon sa mga utos. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Camalaniugan sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, tunay maitatag Ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Camalaniugan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikatatlumpung kabanata. Ang talata po ay apat na po hanggang apat na po apat. Ibinukod niya ang mga hayop na tagpian at itim sa kawan ni Laban, upang ang mga ito ang laging natatanaw ng mga tupang puti. Sa gayon parami ng parami ang sarili niyang kawan at ito'y hindi niya inihahalo sa kawan ni Laban. Ang batik-batik na sanga ng kahoy ay inilalagay lamang ni Jacob sa painuman kung malulusog na hayop ang nag-aasawahan. Ngunit kung hindi, hindi niya ito ginagawa kung ang mga hayop na nag-aasawa na hindi malulusog. Kaya't malulusog ang kanyang mga hayop, samantalang ang kay Laban ay hindi. Kaya't lalong yumaman si Jacob, lumaki ang kanyang kawan at dumami ang kanyang alipin at mga kamelyo at asno. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa kasunduan ng Nunong Jacob at ang kanyang biyenan na si Laban, na sa pagkakataong ito, ginanap na ni Nunong Jacob yung pangangailangan na ihiwalay niya yung kanyang mga tupa at kambing. At alam niyo yung kanyang karunungan sa kung paano magmumultiply yung kanyang, yung mga tupa at kambing. Alam niya kung kailan nag-aasawahan ng mga ito. Ano po? At ang ginagawa niya, kapag malulusog, doon niya inilalagay yung kanyang, <laughs> ang sabi niya, mapaglilihian ng mga <laughs> alaga niya. So, kapag malulusog, aba, eh doon siya gumagawa ng paraan. Alam niyo po, itong kaisipang ito ay nagbibigay sa atin ng paalala na hindi lahat ng nakikita nating mukhang maganda, <laughs> eh tama at mainam, no? Binibigyan tayo ng karunungan ng bahaging ito ng banal na kasulatan na maging mapagbantay. Tignan natin, siguraduhin natin. Kasi kung tayo'y magkakaroon ng mga bagay na hindi magiging pagpapala para sa atin. Alam niyo po, ang sinasabi ng Nunong Jacob, eh kung hindi malusog yung aalagaan ko, eh di magbabantay ako, no? Mag, ang magiging itsura, ang magiging kalagayan niya, eh para siyang nurse o doktor sa ospital. Eh imbis na siya eh umaani, imbis na siya eh nagkakaroon, aba, eh siya pa ngayon eh mag-iisip, paano kaya? Paano ko kaya susolusyonan ito? Ano po? Kaya, ang sabi ni Nunong Jacob, imbis na basta-basta na lang yung aking matanggap, aba, pagpaplanuhan ko na, gagawan ko na ng paraan. <laughs> At sinigurado niya na masisigla yung kanyang mga alaga. Ano po? Mga kapatid, nagtuturo ito sa atin ng kaunawaan na siguraduhin natin na malulusog yung ating mga inaalagaan. Siguraduhin natin na kung ano yung pangangailangan ng ating, ng mga ipinagkatiwala sa atin, ay ating maipagkaloob. Alam niyo po, sa aming simbahan, kami po eh merong sistema na tinatawag na Power of Three. At sa sistemang ito, ang isang lingkod ng Panginoon ay mag-aalaga ng tatlo na mga lingkod din ng Diyos na kanyang tuturuan, ano po, sasamahan, babantayan, at kung anong pangangailangan ayon sa abot ng kanyang makakaya, eh kanyang susuportahan. Eh, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat tayo, ang ating paniwala, ang Diyos ang nagkakaloob nung mga lingkod, nung mga tao na kanyang itinalaga sa atin. So, ibig sabihin, kung hindi itinalaga ng Panginoon aba, eh baliwala, no? Imbis na maging pagpapala sa iyo, magiging pabigat pa sa iyo. Eh hindi po gano'n. Yung ating nais na mangyari sa atin, bagkus gusto natin maging pagpapala. At ito'y posible kapag tinanganan natin yung katotohanan ng salita ng Diyos. Yung mga dakilang bagay na nasa unahan natin. Alam niyo po, dapat natin ito maunawa, mga kapatid. Halimbawa po sa mga magulang, ano, yung ating isinusupply, yung ating ipinagkakaloob sa ating mga anak, aba, kumikilala yan dun sa ating mga kakayanan. Eh kapag ang lagi nating ibinibigay sa ating mga anak, eh yung mga tira-tira, eh di anong mangyayari sa kanila? Ano po? Samantalang ang pagtitiis eh mainam na ugali. Ano po? Pero, eh, kung wala ka namang ginagawa para maisupply yung pangangailangan ng mga anak mo, <laughs> eh baka imbis na maging grateful yung mga anak mo, eh baka sabihin ng mga anak mo, eh nung kailangan ko, wala ka namang binigay sa akin eh. Ano po? Eh di, paano natin maipagkakaloob? Paano tatanggapin ng mga anak natin yung ating kagandahang loob sa kanila? So, ang sinasabi po natin, paghandaan natin, mga kapatid. Ipagkaloob natin yung pangangailangan na mainam. Yung, yun po, yung mga ipinagkaloob sa atin, yung mga responsibilities na itiniwala sa atin, kung tayo po ay inilagay na leader, ano po, ipapayag ka ba naman na yung mga miyembro mo, eh, uugod-ugod? Eh, kasi naman mga senior na, aba kahit na po, sabi nga nung isang kausap ko, eh kasi po senior na po eh. Naku, wag mong gawing dahilan sa akin yan kasi nung isang araw lang ako eh may pinuntahang kapatid na umuwi na sa Panginoon. May bumisita sa kanya, samantalang seventy-four years old pa yung kapatid natin na umuwi na sa Panginoon. May bumisita sa kanya na eighty-four na babae, na malakas pa. <laughs> Kaya wag po natin sasabihin, hindi kasi may edad. Naku, wag po natin yung gagawing dahilan. <laughs> Ayun nga, oh, pumunta pa siya doon sa, sabi ko nga eh, oh, Nay, nandito pa kayo, sabi niya. Oo, kasi alam mo, ito pinag-uusapan namin nito ni kapatid, yung Kabutihan ng Panginoon, eh, mga kapatid. Kung pag-uusapan natin ang kabutihan ng Panginoon, hindi yan nakakapanlumo. Yan ay nagkakaloob sa atin ng kalakasan. Yan ay nagkakaloob sa atin ng iba yung kalakas. Ang sabi ng salita ng Diyos, ang kagalakan ng Panginoon ay ating kalakasan. The joy of the Lord is our strength. Ano po? Eh, paano matutuwa ang Panginoon sa atin kung mga lulugo-lugo tayo? <laughs> Paano matutuwa ang Panginoon sa atin kung hindi ayon sa nararapat yung ating mga pinaggagawa? Mga kapatid, ako po ang aking panawagan at panalangin para sa bawat isa. Tunay, malakaran natin at maganap ang kalooban ng Diyos na maging pagpapala tayo dun sa mga ipinagkatiwala sa atin. Manalangin. Maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpapasalamat na ang istoryang ito ng aming nunong Jacob ay patuloy na nagkakaloob sa amin ng kaliwanagan, ng kaunawaan patungkol sa mga bagay, responsibilidad na iyong iniatang sa amin. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na nabaliwala namin. Kasi po yung kaisipan namin, Panginoon, ay hindi sapat, hindi ganap para sa katotohanan ng pagsunod sa iyong kalooban. Patawarin mo po kami at sa oras na ito, hiling namin ang paglilinis ng iyong Santong Espiritu upang tunay, Panginoon, ang tanggapin namin ay ang kaliwanagan na nagmumula sa iyo. Lord, hinihiling din namin yung mga ipinagkatiwala mo sa amin na sila'y aming maihatid sa pagsunod at tunay na pagganap ng iyong dakilang kalooban. Lord, ang aming panalangin, yung mga pagkakataon na wala kaming sapat na lakas, karunungan, hiling namin ang iyong Santong Espiritu ang magkaloob sa amin. Lord, ang aming panalangin sa aming pagbubulay ng iyong salita, magkaroon kami ng kakayahan, ng kaunawaan na lumakad sa iyong katwiran at sa pangalan ni Jesus. Lord, hayaan mo na masunod namin ang iyong dakilang kalooban. Lord, kami nagpapakumbaba sa iyo, lalo na po sa pagkakataon na hindi namin nalalakaran yung iyong nais, Lord, kasi po, Lord, may takot, may pangamba sa aming puso, sa aming kaisipan. Hiling namin na minsan pa mapanumbalik kami sa pag-ibig sa iyo at pagganap ng iyong dakilang kalooban. Idinudulog din namin sa iyo, Panginoon, yung aming mga kapatid na nagkakaroon ng challenges, ng kahirapan, ng pagsunod at pagganap ng iyong kalooban. Ama, udyukan mo sila. Dasal namin ang Santong Espiritu ang siyang kumausap at patuloy na magkaloob ng kaliwanagan na nagmumula sa iyo. Ama, amin din pong idinadalangin sa iyo ang bayan ng Kamanyugan, Kal- Camalaniugan. Ama, ikaw po ang kumilos ng may kapangyarihan sa bayang ito. Dasal namin ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo, ang patuloy na maghari, Lord God, sa pamamagitan ng pangunguna sa bayan ng Camalaniugan. Lord, ang aming hiling tunay, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran, at dumaloy ang iyong pagmamahal. Lord, magkaroon ng pagkakaisa, maging dahilan upang maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Camalaniugan. At ang aming dalangin, let the fire of revival fall upon this place. Hayaan mo dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ito, Lord God. Lalo na yung pagdaloy ng iyong Santong Espiritu sa mga iglesia. Lord, hayaan mong matupad nila yung tawag mo sa kanila at hayaan mong magkaroon ng kaunlaran ang mga bayang ito. Lord, matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo, Panginoon, sa aming mga bayan ng Luzon, sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Lord, gusto namin na matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. At ang aming panalangin, Panginoon, ng aming bayan ay patuloy na maglingkod sa iyo ng puso at lubusan. Kaya aming idinudulog sa iyo ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord. Lord, lalong-lalo na sa investigasyon ng Senado patungkol sa mga uh, flood control projects. Lord, ang aming panalangin, ibaba mo po ang iyong karunungan sa aming Senado. Lord, we declare conviction dun sa mga nagkasala. Lord, dasal din namin, umamin sila at kanilang buong pusong ipagkaloob pabalik yung kanilang mga ninakaw. Ang aming hiling, Panginoon, huwag makakilos ang kaaway, kundi ang iyong katotohanan lamang ang magtagumpay, ang iyong katwiran sa aming Senado. And by faith, walang magagawa ang kaaway sa pangalan ni Jesus. Lord, dasal din po namin ang pagkilos mo, Amang Diyos, sa mga training agencies na nasa aming bansa, ang Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw pong magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito para matupad nila ang dakilang kalooban. As we also pray sa mga misyonero namin sa iba't ibang panig na daigdig, ikaw pong gumabay at magtatag ng aming mga misyonero para matupad ang dakilang kalooban mo. As we also claim your blessings sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa mga bansa sa Europa na sa kasalukuyan, Lord God, ay napapangunahan ng takot sapagkat may mga gawa ang kaaway na lumulukob sa kanilang aming panalangin. Kahabagan mo, Panginoon, ang mga bansang ito na minsang nagtiwala sa iyo. Hayaan mong ibaba ang iyong Santong Espiritu at kumilos ka ng may kapangyarihan sa kanila. As we also pray dun sa mga bansa na aming tutunguhin para manalangin, Panginoon, ang Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia at Brunei. Lord, dasal namin ang mga koneksyon ay patuloy na maitatag at maitalaga sa mga iglesia, sa mga misyonero, sa mga manggagawa, at tunay na ang iyong Santong Espiritu ang kanilang maranasan. As we also pray your blessings sa Hong Kong, sa Macau, at sa Taiwan. At Lord, ang aming hiling pagkilos ng may kapangyarihan sa Israel as we declare peace over the promised land. Dasal din po namin ang fire of revival sa U S, South Korea, North Korea, Russia, at Brazil. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang paspas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father, I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.